So ngayon guys, pagkulo niyan ng ating spaghetti sauce ay ilalagay po natin tong condense at syempre isabay na rin po natin tong isda, di ba?
Condense.
Kasi mas masarap daw siya pag may isda. Yung ihalo yung isda dito sa spaghetti, mas masarap kasi mapipil mo talaga yung ano, yung ihaw ng isda dito sa spaghetti.
Parang sinigang.
Guys, tingnan niyo mamaya guys. Pagkatapos ito kumulo nito, di ba kumulo na siya konti. Pakita mo be. Kumulo na siya konti, tapos ilagay po natin itong isda guys. Oh, di ba? Oh. Pagkatapos nito guys, oh.
Yung mukha niya,
So abangan nyo guys ha, abangan nyo mamaya yung ating main ingredients, yung ating isda. Kaya bye! <laughs> Kaya dito na po tayo sa bahay at prioritize talaga namin ay magmerienda lang po kami ng spaghetti at loaf bread. Ayan po yung ating loaf bread. At syempre magluluto po, ako po yung magluluto <laughs> for the content. <laughs> For the content naman. So ako yung magluluto. At kasi, di ba ngayon is a Chinese New Year ngayon. Nagse-celebrate yung mga Chinese, di ba? So kami naman, anong tawag sa atin natin? <laughs>
yun din yun.
Oh, kami din naman, mga Chinese din kami. <laughs> Oh, kasi mag-celebrate kami ng Chinese New Year. Ang iba pa naman ay wala pa yung iba. So mamaya pa po yung malalaman yung iba kasi bibili pa yung sa mga kulang. Kasi tulo pa yung ano namin, yung head of <laughs> all. <laughs> Aming basta aming head, tulo pa yung aming head. So <laughs> mamaya pa yung gigising. So ako muna magluluto at kami ni ate muna magluluto dito sa ALa oyong spaghetti. <laughs> So, at syempre sila ate, tinutulungan lang ako ng ate maghiwa ng hotdog at mag-prepare.
Tapos ako kakain.
At si Vince naman din kakain. <laughs> Si Vince ang kakain, o di ba? So ito na po yung ano natin guys, oh. Ang ating main ingredient talaga natin ay corned beef. Ayan po yung ating corned beef kasi mas masarap na yung beef kasi mas mahal, mahal naman yung beef na ano na karne. So dito na tayo sa canned corned beef. O may star po tayo na ano. So mamaya po ako may magluluto. So tingnan po ninyo kung paano magluto si Oyong ng spaghetti. <laughs> Ayan na guys, yung ating ingredients. May hotdog na po tayo at ito lang muna ginamit namin para tipid gastos. <laughs> Tipid. Po talaga nating i-shake para malambot siya lalo. 'Di ba? Alam ko naman na alam niyo na paano magluto ng spaghetti, pero sa akin kasi kakaiba. So ayan. Yun guys, so magluto na po tayo ng ALa oyong spaghetti. So ito na yung ingredients natin. Sabi yung iba, may ano ba yung iba eh? So magluluto na po tayo. So tara na. Ito na po yung may ano po, hotdog. Ang gagamitin po talaga natin para daw mas masarap Is corned beef daw, corned beef na star, o, di ba?
Mas may lechon na isda.
Tsaka lagyan din natin ng isda mamaya yan. <laughs> Lagyan natin ng isda mamaya. At ito yung ano natin guys, oh. At lagyan natin ng Cheez Whiz at saka Eden na cheese din siya.
Tsaka may sitaw.
Magluluto na tayo guys. At nilagay na po natin ng mantika yung ating pasta. Ayan po yung ating pasta guys. O, lalagyan natin ng mantika para hindi siya didikit. At lalagyan na. So ngayon guys, ay ilagay na po natin yung ating ito. Okay na ba, be?
Susunod mo na to.
So ayan siya guys. Guys, oh.
Madami doon yung
So ilalagay na po natin. Ah, di ba? Para mas masarap talaga siya. Oo. Kasi ang iba kasi nag-celebrate sila ng ano nila, ng Chinese New Year. So, dito muna sa akin, be. So, ngayon, para mapil natin yung Chinese New Year, so magse-celebrate din tayo.
Ano Valentine's na.
<laughs> Oo. Kasi, next day is Valentine's na guys. Wala na po magbibigay ng bulaklak sa akin. I'm so sad. <laughs> Hope meron magbibigay sa akin ng bulaklak. Kasi, lalagyan na natin to. Kasi sabi nila, masarap daw yung ano, masarap daw yung baboy or fresh na beef. So, sa amin ay wala na itong kaarte-arte para daw mas malasa na timplada na yung ano, is masarap daw yung corned beef na star. Pero sa iba naman ay ano siya, ano tawag nun?
Giniling.
Giniling na karne or giniling na corned beef. Sa beef sa amin ay corned beef talaga kasi may ano na to eh, may ano na to eh.
May corn na eh.
Oo, ilalagay po natin tong durog na paminta. Oh, paminta na.
Ito ulit.
So ayan guys ha, itong pagluto nito ay may smile and love. O di ba mas madami yung ano natin? Yung ano, pero sabi nga nila mas makakatipid daw. So lagyan natin ng bitchin. Kunti lang naman yung bitchin ilalagay. Ay, wala na pala to. Wala na pa pala yan.
Diyan, meron dyan.
O yan, okay na yan. Tapos, ilalagay na po natin yung hotdog.
Na paborito mo.
So, di ba? Mas maganda daw kuno siya na ipa, ano daw siya, mas maluto daw yung ano, corned beef kasi para mas malasa daw siya ng sobra.
Oo. Wala sa
So, ilagay na natin yung hotdog, guys.
Dito.
Oh, di ba?
Sunod mo sa kanya.
Mas masarap, ay mas madami, mas masarap daw. Di ba? Itong lutong to ay ALa oyong sphagetty. Oh, di ba? At mamaya po guys, ay kakainin po natin ito. Sabay-sabay po tayong makikain sa ating New Year tuloy. Sa ating Chinese New Year. So ngayon guys, so konti muna siya, tapos ilagay po natin yung ano. So ilalagay na po natin tong spaghetti sauce. Di ba?
Ano, strainer. Tapos na sa ilagyan.
Di ba? So, masarap yung ating ano. So hinaan natin yung apoy para hindi siya maano. Mas maganda din siya, mas marami yung sauce para mas masarap. Diba? Kita niyo ba guys? At ilalagay na po natin to, di ba? Isabay-sabay na po natin. Isabay-sabay na po natin. Para siya kahit papaano may ano, may pupula siya konti yung ating spaghetti. Pero hindi naman lahat atin, hindi naman lahat to. Kalahati lang.
Hindi, ubusin mo na yan. Para masarap.
Para na masarap, iubusin na lang daw to. Kasi wala na din pagkagamitan nito. So ilalagay na po natin.
Hindi na. Lagyan ko tubig. Tubig! Ito na!
So, ngayon, so
Grabe.
natin, di ba? Para ano siya.
Grabe siya.
Di ba guys, i-ano mo nga siya, besh, itutok mo nga siya. Mas pupula kasi siya ng sobra. Kasi nung iba kasi, hindi talaga siya pulang-pula.
Yan ang sabaw niya.
So, lagyan natin ng sabaw konti para maano siya.
Sukat. Sukat yan. Pagtapon na.
Di ba mas madami talaga yung ating sauce.
Yung milk mo.
Di ba?
Yan.
At syempre, pagkulo niyan ay ilalagay po natin yung
Milk mo. Milk.
pagkulo siya konti, pag kumukulo siya konti, ilalagay po natin yung milk.
Condense.
So, ipatay mo muna, be.
So ayan na siya guys. So nilagay na po natin yung ano, yung carnation. At yung isda na ihaw ay nimay-nimay po ni ate para ano, kasi kung malaki kasi ilalagay dito, pangit naman itong malaki. Dapat himay-himayin yung isda. So nakalagay na po yung isda dyan sa ating spaghetti. Oh, di ba? Ala oyong spaghetti ihaw ay with ihaw isda. Oh, di ba? Ang sarap talaga niyan. So mamaya guys, ha, makikita po natin mamaya po guys yung ano natin, yung ating ihaw na isda. Kunti lang nilagay yun kasi mga buto naman yun, di ba? Ulo lang naman yun. So mamaya po guys, makikita po natin. At syempre, so tapos na po yung ating sauce. So, tapos po yung ating sauce. Kaya, bye!
Diyan na lang, ito lang ang salad.
Oh, sige, video mo na, Bin. Dito. So ngayon guys, so luto na siya. Medyo okay na po siya yung timpla natin. So tikman muna natin. Tikman lang natin yung ano. Ang sarap.
Sarap. O, ilipat dito yung kawali.
<laughs> Ang sarap talaga siya guys. So Vince, ilipat mo na, si Vince mo na maglipat. Vince, ilipat mo na, Vince. So si Vince maglilipat dito.
Huwag mo basahan mo.
Dito Vince, oh.
Lagay mo lang dito.
Dito mo ilagay, Vince.
Diyan.
Alika, ano. So ngayon guys, so tulungan po natin. Ba't kumamakikilig ko? <laughs> So ilagay mo natin yung ano, yung sauce. Ayan. So, dyan ka. So, si ate po yung magmi-mix kasi para, ano, para hindi mahirap. So, mimix na po ni ate yung ano, yung sauce.
Sige, sama mo yan. Mantika.
Tapos ihalo yun. So, ayan na po siya guys. Oh, so, si ate na po yung magmi-mix kasi nga, mas masarap daw si ate pag i-combine yung aking ala oyong spaghetti and spaghetti ni ate na luto talaga eh. Magsama-sama talaga yan, mapapaiyak ka talaga sa sarap. At saka, guys, may isda yan ha, may isda po yan, nilagay po namin na inihaw.
Huwag mo makita yan.
Oo. Kinumbine lang po namin ni ate kasi sabi nga ni ate, maitim daw siya. Akala ko maputi. <laughs> So ako naman, medyo melty. <laughs> Melty, akala naman. So, kinumbine namin, parang sunog siya konti yung ano, ating ano, so nilagyan namin siya ng ihaw na isda na sobra kagabi namin na ulam. So ayan na po siya guys. Ipakita mo dito, ano. Ate. At si Vince ay maghuhugas.
Ayan, ang sarap. At syempre, bago ang lahat, uubusin po namin yan lahat. Walang matitira.
Si Daddy Alex.
<laughs> Oh, walang matitira, uubusin po namin ilang plato sa iyo, ate. Kaya ate, tatlong plato na sa kanya kasi nag-usap-usap kami kanina habang naghiwa sila. Sabi ko, in-interview ko sila isa-isa. So, challenge ko sila ngayon. Sabi ko, ano ngayon ha, Chinese New Year ngayon. So, kailangan natin magpakita ng tapang. So, ilang kilo ang maubos mo, ay ilang plato ang maubos mo sa spaghetti? Sabi ni ate, ano daw sa kanya, tatlong plato daw. Sabi ko, ah, okay. Si Vince naman, ay Vince, ilang plato ba <laughs> maubos mo?
Ang sabi nun.
Sabi ni Vince, dalawang plato lang daw sa kanya kasi nga, hindi daw siya mahilig sa spaghetti. So, sa akin naman, kalahating plato lang. <laughs> Kasi nag-diet ako.
Si Daddy, wala.
Akala mo na nag-diet.
Daddy Alex, wala.
So, ito na po guys, si Daddy kasi tulog pa si Daddy. Yung boss namin tulog pa. Oo. <laughs> Oo. Malaki ba or maliit?
Yan na. Ito malaki.
So ngayon guys, oh, so nilagyan po natin siya ng ano, para mas masarap.
Hindi, damihan mo.
Kasi sa mga spaghetti kasi dapat daw nilalagyan daw nila ng ganito. Maliit.
Yan na. Ito malaki.
So ngayon guys, oh, so nilagyan po natin siya ng ano, para mas masarap.
Hindi, damihan mo.
Kasi sa mga spaghetti kasi dapat daw nilalagyan daw nila ng ganito. Nilalagyan nila ng mga ganito para daw mas ano daw, mas yung lasa daw ng spaghetti. Para mapil daw nila yung spaghetti, so kailangan ng Eden. Ayan po yung Eden cheese po natin.
I-mix natin yan para mas meron.
At syempre, imimix po yan ni ate kasi para maano talaga siya, ma-mix talaga siya ng bonggang-bongga. Di ba? Sa iba kasi, hindi na nilalagyan ng ano, ng ganyan.
Tama na. Okay na muna. Okay na yan.
Kasi nga, hindi na nila nilalagyan ng ganyan kasi masarap na sa kanila yung ano, yung ganito.
Wow, wow. Wow. Paborito to ng apo ko.
Yan.
Tama na yun. Isa sa plato natin yung iba.
O, sige, sige. So, yan na lang guys ha. Hanggang dito na lang po tayo at tikiman tayo mamaya guys.
Wow.
So, tingnan po natin ano masasabi nila.
Sarap.
Okay na yan, babe. Thank you, babe.
Dami din.
At ayan na siya guys, oh.
Kain tayo.
Sobrang sarap yung ating spaghetti. Ayan. Ito si ate, at titikim po si ate ng spaghetti ala oyong na ihaw na isda.
Tingnan ko na itong gawa namin.
So titikman po ni ate yan guys, oh. So, anong masasabi mo ate? 1 to 10, anong masasabi mo sa spaghetti ko?
Sarap. Sobrang sarap yung.
<laughs> Perfect ba?
Perfect.
Perfect yung ating spaghetti.
Sarap.
Oh, di ba? Si ate na po nagsabi nga ano.
Kain na tayo.
So boys and girls, kakain na po tayo, guys.
Sarap.
Oo, di ba? So,
Sarap.
sarap talaga. Tikman na po natin. Ako na po yung magtikim sa aking luto ng spaghetti. ALa oyong spaghetti.
Sarap.
Ang sarap. Kasi,
Sobra talaga. Bibi!
Kasi nga, ano siya,
Kata-kanta naman ko dyan ng
Tulog na tulog si Daddy.
ano siya, masarap siya kasi yung sauce talaga niya, nag-combine talaga siya yung gatas, tsaka yung ihaw na isda.
kabisado ko na yan sa isang kilo.
Sarap.
Yummy, yummy for my tummy.
Ang sarap eh.